May napansin ako habang nagpapagupit sa salamin. May anino sa likod ko. Pero paglingon ko, wala namang tao. Hindi ako kinabahan. Sanay na kasi ako. Sanay na ako may presensyang umaaligid. Yung presensya niya, yung alaala niya, yung sakit na iniwan niya. Habang ginugupit yung buhok ko, pakiramdam ko yung aninong yun, unti-unti ring nawawala. Sabi ko sa barber, "Boss, linisin mo ah. Gusto ko fresh." Ngumiti lang siya. Sabi niya, "Sir, hindi lang ho buhok niyo nililinis ko. Pati ho bigat na nadarama niyo." Sabay biglang ngiti ako. Paglabas ko, tumingin ulit ako sa salamin ng dingding. Ako na ulit yung nakita ko. Walang anino sa likod. Walang multo ng nakaraan. Kasi minsan, hindi buhok ang hinihiwa ng gunting, kundi koneksyon na dapat matagal nang pinutol.